This reality, it has always been at my side through pain I could hardly endure. Yes, this is part of me.
Yo, what's up mga kaibigan? So, for today's vlog ay coffee ride tayo ulit. Version 1.2. Yan. And syempre, bago tayo magkape, ikot-ikot tayo ulit. And then, try natin na makapag-set ng hammock ngayon, makakapagduyan tayo. Kasi dala ko yung tent ko, yung tarp tent niya. Yan. At least meron tayong silong kung umulan man. Yan, tingnan natin kung anong makikita natin na magandang daan dito and ano yung makakain natin. Yan, dun sa spot. Siya nga pala mga kaibigan, meron ako kasing gustong puntahan na na spot. Ito ay laging nadadaanan pero hindi siya napapansin. So, nakita ko siya nung minsan. Sabi ko, aba magandang spot yun ah. Hindi pwedeng hindi natin puntahan mga kaibigan. Papakita ko sa inyo. Let's go! Shoutout kay Ninya Campaign Ku, Chad, Mike, JC Gotidok, Alex Chu, and Christopher Bautista.
Yan. At sana pala ay umulan talaga para mas presko yung coffee ride natin mga kaibigan. Dito pa lang sa dinadaanan ko, abandon to, sarap pasukin. Some other day. Some other day mga kaibigan, papasukin natin yon. Sarap dumaan dito, oh. Hindi po Baguio to mga kaibigan, sa Pampanga lang to. Yan oh. May mga pine trees dito mga kaibigan. Sarap pagmasdan, oh. Tapos medyo makulimlim pa. Feels like Baguio lang tayo mga kaibigan. Yeah. Tatanggal muna tayo ng jacket mga kaibigan. Medyo mainit ito eh. Para mas presko yung ano natin, biyahe.
Ayan mga kaibigan, kung inyong nakikita, ang sarap sa mata, no? Tsaka walang ganong dumadaan dito. O wala talaga. <laughs> Hindi na siya ganong daanan eh. Yan. I think meron pa naman pero mangilan-ngilan na lamang siguro. Ganda ng panahon, no? No? Makulimlim siya mga kaibigan. Sana pagdating natin dun sa lugar, yung destinasyon natin ay dun na umulan. Yun, para medyo mas ano, presko. Time check nga pala tayo mga kaibigan. Aha. Yan, 2:45. So I think 3 o'clock makakarating na tayo dun. Yeah. Let's go. Oh no. Putik. Naku po. Tingnan natin kung kaya natin to. Hindi sana malalim. Ay, hindi naman. Hindi naman. Ay, yun. Yan. Kaya. <laughs> Buti na lang. PG-1. <laughs> Ayos. Pasukan natin to mga kaibigan. Ang aliwalas pa dito, oh. Parang ano? <laughs> Parang may lalabasan pa ba to? O wala na? Wala na yata. So tara na mga kaibigan. Sandali, tingnan natin. Curious ako eh. <laughs> Woo! We explore. Adventure, di ba mga kaibigan? And exploration. Yeah. Yun ang ating mungkahi dito sa vlog na to. So, even naka-motor, naka-bisikleta, ano pa man mga kaibigan, kahit naglalakad man lang yan, pwede. Iba-vlog ko yan mga kaibigan. Ay, ang ganda oh. Ganda no, no? Nandun siya sa ano, tubig. <laughs> Kaso pangit lumusong dito. Dali, video natin siya mga kaibigan.
Umalis na siya. Naliligo kanina doon, no. Sarap ng ligo niya. May trail pala dito, oh. Ayos. Ang hindi natin alam kung pwede pa bang pasukin ito o hindi na. <laughs> Woohoo! Nakapag-trail ulit si ano, PG-1. Ayan, oh. May mga ganito pa pala dito. Tapos may ganyan pa, oh. Kaso parang dead end na siya. So hindi na tayo pwede dito. Dead end na siya mga kaibigan. Pero meron pang daanan dun, oh. Pag ganun dun, oh, no? Kung magko-cross tayo dito, baka naman malalim siya masyado. At chill lang tayo ngayon mga kaibigan. Huwag muna tayo sumabak sa ganun. Dito na lang tayo. Diretso na tayo ano na nito mga kaibigan. 7-Eleven. At titingin tayo kung ano yung pwede nating kainin doon sa pwesto. Ang sarap lang ng ganong ride, no mga kaibigan. <laughs> Kung san-san nasusuot. Kung san-san nasuot pala mga kaibigan, no. <laughs> Oh. Minsan ano tayo, bababa talaga tayo ng motorsiklo tapos lalakarin talaga natin. Kung hindi na pwedeng pasukan ng motor, tayo na lang yung papasok. Aabutan kaya natin to mga kaibigan. Woo! Konti na lang, konti na lang. Wow! Sakto! Woohoo! Ayos. Ay, naks yung 7-Eleven, no? <laughs> Buzzer beater tayo. Ayun, 7-Eleven. At tayo magpapahinga na at magre-relax muna after ng short ride natin.
Yan. Are you Filipino?
Yeah.
How about you?
You, but.
Yeah? Yeah?
Yes.
<laughs> Oh, you say hi to your family.
Hi.
<laughs> Si Kuya, ano pangalan mo?
Linton po.
Si Kuya Linton. Pinagkamalan ako, akala niya ano ako, Koreano.
Nya, balayo po.
<laughs> English ang English sa akin. <laughs> Ah, foreigner, Nino.
Ikaw ba, bala na foreigner, may niwala lang English kam. Tayo na kabab.
<laughs> Ayos, tara pasok muna tayo doon.
Yan mga kaibigan, kuha tayo ng fit bar. Cheese bread. May cheese bread dito eh. Kaso ang dami na laman. Ano kaya? Bawasan natin mamaya. Bigyan natin yung mga kapatid natin katutubo dito sa labas. Yung nakita natin kanina mga bata. Ayan mga kaibigan. So ito yung nabili natin. And bibigyan natin sila. Bossing, thank you.
Li, oh, talami. Talami. Hati na lang tayo. Hindi, sa akin na lang to, sige. Sa akin yung nasa papel. Apat lang kukunin ko. Siguro nasa ano pa to. Anim pa ba yung matitira? Ang lalaki pa mo. Ayaw lumabas. Yan. Oh, palit tayo. Yan. Salamat ha. Yo. I'll go. I'll go ahead. <laughs> Ayos. Dito tayo. Pwede pala tayo dito. Yan. Aha. Nakabili na tayo ng ating makakain. At meron pa tayong nabiyayaan na mga bata. <laughs> Nakakatuwa sila. Pinagkamalan ba naman akong Koreano? <laughs> Eh marunong pa mag-English sa akin si ano eh. Si bro eh. <laughs> Yung nagpa-parking. English yun ng English. Ang bilis nito. Dali, tingnan natin. Yan. And dito ay makikita nyo na yung sinasabi ko na spot. Yung area na kung saan tayo pwedeng magpahinga mga kaibigan. Panigurado, magugustuhan nyo to. So ito, nandito tayo sa tapat ng The Villages. At dito yan sa may ano pala mga kaibigan, sa may Clark. Yeah. And yung mga lagi dito sa Clark na hindi nyo napapansin to, ipapakita ko sa inyo. At magandang tambayan to mga kaibigan. Lalo na dun sa mga nagchichill lang. And dun sa mga rider na uupo lang sa tabi-tabi. Yan. Siguro mas maganda rin dito yung ano, magtatakip silim. Kasi makikita nyo na yung monitor nung ano. Ayun, nakasindi na pala oh. Yung big screen ng ano dun oh. Ano kasi tawag to? Han. Yan. Han Hotel. So ito yung sinasabi kong spot sa inyo mga kaibigan. Ayun oh. Nakita ko to eh. Sabi ko parang ang gandang tumambay doon ah. Sabi ko mga kaibigan. So ngayon dito tayo tatambay. And ibababa natin yung motor dito. Yeah. Dito tayo. Oh, malinis pala dito. Malinis pa pala siya mga kaibigan. And hanap tayo ng pagtatalian ng ano. Aha, duyan.
Yan. Yan mga kaibigan. Ha? Nakaupo rin tayo. Woo! Dito sa napili nating lugar na to, saan tayo magpapahinga, makikita mo yung mga dumadaan na mga sasakyan. Pero nandito ka sa may ano, nandito ka sa may liblib. Ganda. Ang oras na. Time check tayo mga kaibigan. Aha. 3:27. Yan. Coffee na tayo, coffee. And kukunin natin yung nabili natin. So, ito yung nabili natin. Cheese bread siya. Tapos, bumili tayo ng fit bar. So, para saan itong fit bar, mga kaibigan? Alam nyo, after natin dito, actually, kung hindi umulan, jogging naman tayo. Yan. Pagkatapos natin magpahinga dito, magduyan-duyan. And magkape. Tingnan natin kung masarap yung cheese bread ng 7-Eleven. Lasang cheese na may bread. <laughs> Ang sarap. Para din tayong ano, no, mga kaibigan. Yung nag-stealth camping. Alam nyo ba yun? Yung tatambay ka sa tabi-tabi. Parang ganon. Yung parang hindi ka nakikita ng mga tao. May mga ganon. Minsan naman sa daan. Kung saan sila abutan ng dilim. Doon na lang sila matutulog. Pwedeng sa waiting shed, ilalim ng tulay, kahit saan. Basta yung alam mong okay ka, di ba? Yung magiging maayos yung pag-stay mo doon overnight.
Napakaganda dito. Sakto siya sa mga naghahamak, yung may mga dalang duyan. Kasi yung mga puno, halos magkakatabi lang. Ang ganda ng sukat ng pagkakatubo, ng pagkakatanim, mga kaibigan. Mas lalong maganda sana to kung i-open nila para sa mga nagka-camping. Tapos magkakaroon ng fire pit dito. Ayos. Magkakakita-kita yung mga ano, magkikita-kita pala yung mga campers. Maganda, maganda dito. Tapos meron pa siyang pwedeng trekking dun, oh. Malayo din. Dadaan ka ng dalawang sapa kung hindi ako nagkakamali. Sana, no, i-open nila tapos pwedeng ano, overnight ka magstay. Itatayo na natin yung, ay itatayo. <laughs> Isasabit na natin yung ano, duyan natin mga kaibigan. Hindi umulan. Although okay na rin para makapag-jogging tayo mamaya. Tingnan nga natin kung hindi tayo mahulog. Parang hindi ko na siya alam itali. Sa tagal kong hindi ginagamit. Time check. Baka makatulog tayo. 3:51 mga kaibigan. See. Ah, nice siya. Ayos. Ayos. Yo, wala tayo kakalabog dito eh. Diba? <laughs> Sarap. <laughs> Tamang duyan lang tayo mga kaibigan. So, pagkatapos natin na magpahinga dito, jogging naman tayo mamaya. Yan. So, isasama ko kayo doon at makapag-jogging tayo. Yeah. Para naman makita nyo yung parade ground dito kung saan maraming nagjo-jogging. Op. <laughs> Op. Yan. Anong oras yun? Past 3. Kaninang nagkape tayo. So yan. Hindi lang ikaw, Boy P. <laughs> Dalawa na tayo. Tayo lang, nagkakape. Sa tanghaling tapat. <laughs> Tayo lang, Boy P. <laughs> Higa tayo. Higa tayo mga kaibigan. Yan. Sarap matulog dito. Presko, nasa ilalim ng mga puno. Oh. Ano? Niisip ko yung ano, yung lugar na nakikita dito. Yung ano eh, sarap. Yan oh, yan lang yan. Ito yung nakikita ko dito. Yan, bali kalsada na yon, daanan na. Pero dito, ano siya, talagang forest field siya mga kaibigan. Siya nga pala, pwedeng pumasok dito kahit mga mga nakasasakyan. Pwede siyang magpark doon sa may sementadong ano doon, parkingan. Tapos bitbitin na lang yung mga tent. Tapos magtayo na lang dito. Medyo napapasarap na yung upo natin dito mga kaibigan. Yung pagduduyan natin, no? <laughs> Woo! At lumalamig na kasi wala na yung araw. So mas lumalamig na pala. Ligpit na tayo. Tapos jogging na. Yeah? Let's go! Tara!
So yan mga kaibigan. All clear. Walang naiwan. Wala na tayong naiwang dumi. So let's go. Yeah, let's jog. Jog naman tayo. Tingnan nyo naman yung dadaanan, no? Ganda. So kung magbo-bonfire dito, talagang Free lang yung ano. Ang daming sanga ng dry. Ito yung sinasabi ko mga kaibigan. So kung papasok kayo dito, kahit sasakyan, kahit nga truck, kasya eh. Tapos dito kayo magpark. So tara, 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 tara. Woo!
Yan mga kaibigan. Medyo napalayo tayo dun sa kung saan tayo talaga magja-jogging. Eh, kasi meron pala tayong bag and yung helmet natin. Hindi natin maiwan dun sa motor. Yan. Puno yung box ko. Yan. Nakisilong muna ako dun. <laughs> Dun sa kaibigan natin dito. Sa may housing dito sa may Clark. Yan. So ngayon, ito. Dito tayo mag-start. At pupunta tayo dun sa may sinasabi ko sa inyo na joggingan dito. Yeah. At ipapakita ko sa inyo. Update ko kayo mamaya. Okay? Let's go!
So yan mga kaibigan, nakarating na tayo dito. Ang ganda ng ano ngayon, no? Ng path nila dito. Medyo malambot siya sa paa. Bago lagay mga kaibigan. Para kang nakakarpet. Sarap mag-jogging dito. Kasi puno ng halaman. Yan. So nakaka 3 kilometers na tayo mga kaibigan. Kakainin na natin yung ano, ating kapangyarihan. Kain tayo. Fit bar while jogging. <laughs>
With pareng Amiel. Dito tayo nakisilong kanina. Dito ko, anong tawag doon? Nilagay yung mga gamit ko.
Oo.
Yan.
Dito ba?
Oo, dito ko yung nabilin muna. At saka yung motor natin, PG-1. Para sa ano, jogging natin. So naka 6 kilometers tayo mga kaibigan. Ipopost ko dito. Yun. At sama-sama tayo ulit sa susunod na vlog. Hanggang sa muli, ang inyong kaibigan, Melvin John.